Ano ang gagawin ko pag pinaalis ako ng Panginoon sa aking pamamahala? Sabi niya, hindi naman ako makapagtrabaho. Okay? Nahiya naman ako magmalimos. Alam ko na ang gagawin ko. So pumunta siya doon sa mga may utang sa kaniyang Panginoon. Sabi niya, ilan ang utang mo sa Panginoon ko? 100 tapayang langis po, 100. Ito ang kasulatan ng iyong pagkakautang. Gawin mo 80. Ikaw, ilan ang utang mo sa aking Panginoon? Sabi niya, 100 kabang trigo po. Ito ang kasulatan, gawin mong 50. Okay, bakit ginawa iyon ng katiwala? Para daw, kapag tinanggal siya sa kanyang pamamahala, merong tatanggap sa kanya. Kung kayo ang may utang ng 100 at ginawang 80 o 100 at ginawang 50, anong sasabihin niyo dun sa katiwala? Salamat. Di ba? Mabait siya. Tama? O di tatanggapin niyo sa bahay niyo, may utang na loob kayo sa kanya eh. Hindi ba? Binawasan yung utang niyo. Yung 100 ginawang 80, yung 50 ginawang, yung 100 yung kabang trigo ginawang 50. Eh hindi ba mabait siya? Oh. Pero bakit niya kayang gawin yun? Bakit kaya niyang bawasan yung utang ninyo? Eh hindi naman siya ang Panginoon. Bakit niya babawasan? Ha? Siya ang namamahala. Siyang nakakaalam ng utang. Maaaring yung binawas niya doon sa utang ninyo, tubo niya. Hindi ba? Siya ang nakakaalam ng utang eh. And the katiwala can be guilty of extortion o mag-impose ng mas mataas na tubo na hindi alam ng Panginoon. Hindi ba? Hindi niya alam, pinautang niya, tutubuan pa nung papatong-patungan na ng tubo, naging 100 na yung babayaran mo sa halip na 80 lang. Naging 100 na yung babayaran mo sa halip na 50 lang. Ngayon, ang ginawa lang nung tusong katiwala, tinanggal lang niya yung para sa kanya. Hindi ba? Ang iniwan lang niya yung totoong utang mo. Pero dahil hindi mo yun alam, sa tingin mo, mabait siya. Hindi ba tuso siya?
Honey, we can only say, we can only judge based on what we see. Pero hindi natin alam kung ano yun, kung saan galing yun. Hindi ba? Basta ang alam natin, pag nagbigay ng malaki, mabait. Pag nagkaltas ng malaki sa utang, mabait. But kung alam natin, dapat pala hindi naman 100 ang utang ko. Dapat pala 80 lang, pinatungan pa niya na mas malaki para yumaman siya. Eh di ba? Dapat pala 50 lang yung babayaran ko. Hindi mo alam yon. Pero at its face, sa unang pagtingin mo, mabait siya. Dahil binawasan yung utang mo. Tama? Kaya tatanggapin mo siya pag siya'y nawala ng trabaho kasi may utang na loob ka sa kanya. Magaling siya. Hindi ba? Sapagkat ang mga makasanlibutan ay mas mahusay gumawa ng paraan kaysa mga makadiyos. Kanina nagmisa ako sa mga madre. Siyempre, mga madre, pag may pumunta doon, ano agad ang sasabihin nila? Oy, kawawa naman. Sige, bigyan na natin. Sige. Hindi na nagsiyasat kung ano talaga. Hayaan mo na, Father. Mahirap naman po yun, Father. Oh, sige na, bigyan mo na. Huwag mo nang tanungin. Mukha namang nagsasabi ng totoo. Mukhang nagsasabi ng totoo. Paano kung hindi totoo? Hehe. Eh kasi mabait ka eh. Oh. Okay. Kaya yung katangian, hinihingi ng Panginoon sa kanyang mga alagad. Narinig niyo na itong minsan sa akin. Maging matalinong kagaya ng ahas, maamong kagaya ng kalapati. Be cunning or clever as the serpent, innocent as doves. Napakagandang karakteristik na nani. Magandang combination yun. Para hindi ka naloloko. Hindi ba? Oh. Kasi nga, mas matalino daw yung mga makasanlibutan sa sanlibutan. Oo, parang, kumbaga sa eleksyon, sasabihin, ay, baluarte nila ito ay father. O, ay. Pero dahil nandito tayo, dapat marunong din tayo. Na? Okay? So, pero what is good in here, at least merong panimula ng pagbabago. Kapag nanganganib na pala yung kaniyang safety, kapag nanganganib na yung protection niya sa kanyang sarili, iisipin na nung tao, paano ko ililigtas ang sarili ko? Paano akong hindi mapapahamak? Kaya ang naisip niya, tanggalin ko nga yung mga pinapatubo ko na malaki. Ani? Para kahit wala yung umalis na ako sa pamamahala ko, may tatanggap sa akin. Mukha lang siya mabait.
Honey, oh, kita mo? Tuso talaga siya. Amen.